Hello, maayong hapon mga boss. Kumusta? Kumusta ang iyong kahapon no? Nakadaog ba mo sa 483? Ang result karong 5 PM mga boss, 483. Gislide na pod ato ang mga kombinasyon mga boss. Wa ta ka pa slide mga boss no. 583 ato a og 485. Sayang ato ang mga kombinasyon. Gilang pahabol ta mga boss, padayon ta sa 9 PM pahabol. Ang eskalera mga boss ha, lahos niyo sa 9 PM atong eskalera mga boss. Atong eskalera lahos sa 9 PM. Kining eskalera ha, mga boss, respetarin niyo sa 9 PM ha. 978. Respetarin niyo sa 9 PM mga boss. Gihatag naman nato na ganina, respetarin lang mga boss ha. Padayon ta sa 9 PM mga boss, pahabol ta. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Padayon ta sa 9 PM, lahos ta, basig makachamba ta sa 9 PM karon. Karong gabi una. Okay mga boss, magpahabol na ta, di na nato lang ano mga boss. Amo ning result karong 5 PM draws mga boss ha. 48 483 ato ay slide ta mga boss, gi-slide na pud ta. Pastilan man gyud. Sige lang, padayon ta mga boss, padayon ta, padayon. Sa mga ganahan lang musabay mga boss atong kombinasyon karong 9 PM draw. Sabay lang ninyo mga boss ha. Okay? Magpahatag na ko mga boss, di na nato lang ano, okay? Paminaw na mo mga boss ha. Ang eskalera mga boss ha, padayon mo sa atong eskalera. Ang pasakay nato mga boss, kay nag-gate 3 atong pasakay no. 43 ang nakuha sa atong pasakay mga boss. Ay, nag-gate 3. Sorry, nag-gate 2. Nag-gate 2 atong pasakay mga boss ha. Nakakuha tag 43. Sayang, sayang. Sige lang, pag gate 3 o gate 2 gihapon mo sa atong pasakay mga boss ha. Okay? Ang pamusti boss, maghatag og pamusti para karong 5, 9 PM draws mga boss. Kini oh. Pamusti. Okay? Basi ganahan mo ani mga boss, pamusti. Atong pamusti karong 9 PM draw kay 5 5 6 7 5 6 7 1 5 6 7 1 ang pamusti nato karong 9 PM draw mga boss. Pag gitri mo ani mga boss, basig magitri ang ato ang pamusti mga boss, ha? O nara ba diri ang eskalera mga boss oh? Eskalera naa diri mga boss. Oh. 517 naa po dira. Pag gitri mo na dira mga boss ha. Sa ato ang pamusti. Tagaan ta mo kanang pamusti. Para ni sa 9 PM draw mga boss ha. Okay mga boss, ang ato ang pahabol karong 9 PM draw kay mo ni respetari lang ninyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang ha. Sa mga ganahan lang mo respetar ani, bunalin niyo mga boss. Okay?
735 mga boss, target og rumble. Pag target og rumble mo ano mga boss ha, 735. Ang shadow ana mga boss kay 280 ha? 280 pag target og rumble mo ana mga boss. Okay? And then ang next kay 784 mga boss. 784. Ako nang gibalik gyapon mga boss, gihatag naman nato, gibalik lang nako. Ha? 239. Target og rumble mga boss. And then 745 mga boss. 745 versus 290. Pag target og rumble mga boss. Respetare lang mga boss ha, karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang, sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang na ninyo mga boss. Okay? Okay ni mga boss oh. Kere kere. Basig musunod mo niya ba? Delikado. 7 6 763 mga boss. 763 versus 218. Okay? 763 versus 218 mga boss. Okay? Target og rumble. Ha? Mara tong pahabol karong 5 PM, ay 5 PM, 9 PM draw mga boss. Kana respetare lang ninyo mga boss ha. Respetare lang sa mga ganahan lang mga boss, sabay lang na ninyo mga boss ha, okay? Sabay lang ato ang pahabol. Ako ni sulat og through mga boss ha. Una ay 7 3 5 and then 7 3 6 at 7 4 5. Okay? Yan mga boss ha. Og napatoy usang mga boss, di na magkasya. Respetare lang ninyo mga boss ha. Target og rumble kanang mga nambira. Ha? Sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabayin na ninyo mga boss. Okay? Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang na ninyo mga boss ha. Ato ang kombinasyon karong 9 PM. Ay nyo kumpiyansahin na mga boss ha. Pag target o rumble mo ani mga boss. Target rumble. Okay? Okay mga boss, mora na to ang pahabol para karong 9 PM draw ha. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong pahabol karon sa 9 PM draw. Before ta mo-exit mga boss, binili ko yung like mga boss sa atong video. Like and subscribe. Paki-subscribe na rin sa wala pa makasubscribe sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. And then paki-hit na rin po ng notification bell dyan para po lagi kayong updated sa ating mga video tuwing nag-upload po tayo. Okay mga boss, may exit na ko. O good luck karong 9 PM draw. Hope to win ta karong 9 PM draw, no? O ginaot na makachamba ta karong 9 PM draw. Makasabay mo sa tuang kuan pachamba, no? Okay? Good luck mga boss. May exit na ko. Og daghang salamat sa mga naglantaw og nag-like sa kuang mga video na gina-upload, sa Nag-support sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss. Okay, mo exit na ko mga boss. Bye bye. Good luck sa ato ang 9 PM draw karon.